Lo guys, update lang ko guys. Nagagabi gabihon guys. Na. Happy ng alas guys. gabi e eh, February 15. Ah, natog na akong mga minahal sa kinabuhi guys. Malipay ng good ko ani guys. Pero ho na. vlogs. Ah, porting katuga na. Ah. Silang rapod pod ah, Tawag na sila guys. Salamat juga guys sa ah. Ilang mga kinabuhi guys Nga lipay ko guys uh, Magdako ganyan sila guys Nga mahadlokon sa ginoo guys Wala dyan na akong ipangayo sa ginoo Mahadlok sa ginoo <coughs> Magbinuutan Nga Magdako sila guys nga Di sa pulong sa ginoo Wala na akong ipangayo sa giampo na ko sa kanunay sa akong kinabuhi nga may na nga ikatigwang na ko namo na mo nga naa sila sa among kiliran tulog na kayo sila guys kaya ang pagbabla guys nga matumis dagat pagbanding po na guys aron na <coughs> ang gugma sa mga anak ang gugma sa ginikanan na adyot kanunay ipatigbabaw makigugmaay jud guys muna yung pinaka importante karong panahon na guys kay karong panahon na kung pasungban bitaw ni mo ang social media ah, isin na lang sa cellphone guys wala na lay mahimo hmm. kung pasungban lang hindi mo sa cellphone wala na wala na mo yung mga komunikasyon tarong kay puro cellphone cellphone oh. Hmm ginanong ka guys nga nga tong nga anak gairan din na to sa insakto gairan na to sa unsay nindot unsay nindot buhato unsay pagminahalay sa usag-usa pagminahalay sa pagmahal sa isuon pagmahal sa ginikanan sa mama o sa papa muna guys muna ipa matutot na ko kay Inday Vlogs guys kung magdakot ni siya nga masinugtanon sa iyang ginikanan